Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Nangungunang klaseng paglalakbay sa tren luho sa riles. Ang paglalakbay sa tren ay hindi lamang transportasyon, ang paglalakbay sa pamamagitan ng tren ay isang holiday mismo. Kapag naglalakbay ka sa pamamagitan ng tren, magsisimula ang paglalakbay sa sandaling tumuntong ka sa platform. Ang tren ay hindi lamang isang paraan ng transportasyon upang dalhin ka sa isang lugar, ang tren ay kung saan nagbubukas ang paglalakbay. Nasa tren ka magre-relax at tamasahin ang kapayapaan sa piling ng iyong mga kapwa manlalakbay. Maaliwalas at nakakarelax sa parehong oras na mararanasan mo ang pagbabago ng mga landscape at pagbabago ng mundo sa labas ng bintana. At pagkatapos ay nangyayari ito sa bilis na madaling makasabay dito, mapupuksa mo ang stress at pagmamadali, at maaari kang magdiskonekta sa sandaling sumakay ka. Sa katunayan, maaari mong sabihin na ang isang napakahusay na paglalakbay sa tren ay tulad ng isang cruise lamang sa mga riles sa halip na sa tubig. Ang paglalakbay mismo ang nakatutok, at ang patutunguhan ay isang karagdagang palayok ng ginto sa dulo ng bahaghari. Sa opisina ng editorial, nagkaroon kami ng ilan sa aming pinakamagagandang karanasan sa paglalakbay sa mga paglalakbay sa tren sa buong mundo. Gamit ang Sky Express mula Beijing hanggang Tibet, hanggang sa Machu Picchu sa Peru, sa magulong siksik ang mga tren sa India, mula Hilaga hanggang Timog sa Thailand, sa Interrail sa paligid ng Europa, sa Shinkansen sa Japan, at sa malawak na kalawakan ng silangang Europa kung saan may magagawa talaga sila sa mga tren. Siguradong hindi pa tayo tapos. Ang Europa ay isang meke para sa isang mahilig sa tren. Makakakita ka ng ilan sa mga pinakamahusay na paglalakbay sa tren sa mundo sa aming sariling pintuan, at ang Europe ay ganap na perpekto para sa paglalakbay sa tren sa marangyang paraan. Sa mas kilalang kategorya ng mga paglalakbay sa tren ay syempre ang maalamat na Orient Express, na tumakbo mula Paris hanggang Istanbul. Ang pangalan ay nagpapalabas ng karangyaan at pakikipagsapalaran at marahil ay isang kaunting kathang-isip din sa krimen. Gayunpaman, hindi mo na kailangang maglakbay pabalik sa nakaraan upang makuha ang mga pakikipagsapalaran sa landas, madali mo rin makukuha yan sa panahon ngayon. Mula sa lumalangitngit na mga vintage na tren na may malalaking umuusok na steam locomotive hanggang sa mabilis na kidlat na tren na may nakarekli na upuan sa eroplano, ang paglalakbay sa tren ay may iba't ibang anyo.
Ang bawat bansa at bawat riles ay may mga partikular na detalye ng tren, ngunit ang pakiramdam ay pamilyar sa lahat ng dako, ang pakiramdam ng pagpapahinga na tanging ang tamba-tamba ng mga riles ang makapagbibigay. Hindi ito kailangang maging interrail at mga full compartment kapag naglalakbay ka sa pamamagitan ng tren sa Europe. Maaari rin itong maging masarap at maluho. At kung ito ay talagang masarap, hatiin ang paglalakbay sa mga yugto at ituring ang iyong sarili sa magagandang hotel, masarap na pagkain, at magagandang karanasan sa daan. Bakit hindi talaga sumakay sa tren sa Hilaga? Ang aming mga kapitbahay sa Hilaga ay lubhang nagkakahalaga ng pagbisita sa pamamagitan ng tren. Parehong Sweden at Norway ay nailalarawan sa pamamagitan ng malalayong distansya at malalaking ligaw na natural na lugar, at halatang maglakbay pahilaga at palibot ng Scandinavia sa pamamagitan ng tren. Dito mo talaga mararamdaman ang espesyal na buhay sa Nordics kapag lumayo ka sa malalaking lungsod. Sa Norway, makikita mo rin ang sikat na railway na Flambanen at Bergensbanen, na parehong nag-aalok ng mga karanasang hindi karaniwan, at ginagawang sulit ang paglalakbay sa Hilaga para lamang sa paglalakbay sa tren. Ang malalaking kagubatan ng spruce sa Sweden at Finland ay nagbibigay ng panloob na kapayapaan, at ang mga bundok ay nagbibigay ng pananaw sa buhay na naaayon sa kalikasan. Hindi na kailangang maglakbay sa kabilang panig ng mundo upang makahanap ng pakikipagsapalaran, madali naming maihatid iyon dito sa Nordics. Hindi bababa sa pakikipagsapalaran sa tren. Alok sa paglalakbay, marangyang paglalakbay sa pamamagitan ng tren papuntang Vienna. Tumawid sa kontinente sa iyong paglilibang. Sa buong Europa, pinagsama-sama ng mga riles ang mga klasikong lungsod ng kultura, at walang katulad ang pag-upo at pagtingin sa isang platform na nananatili, habang ikaw mismo ay nagpapatuloy patungo sa mga bagong magagandang karanasan. Ang biyahe sa pagitan ng mga hintuan ng paglalakbay ay maaaring gamitin upang matunaw ang mga impresyon mula sa isang lungsod at bumuo ng mga inaasahan para sa pagbisita sa susunod. Sumakay sa tren papuntang Rome, Paris, Budapest o Barcelona at hayaan ang paglalakbay doon na maging kasing ganda ng karanasan sa malaking holiday sa lungsod sa pagtatapos. Sumakay sa isang hindi malilimutang biyahe sa tren sa pagitan ng mga Swiss Mountain Peak, sa kabila ng malawak na mainit na interior ng Spain, sa pamamagitan ng mga luntiang lambak, sa kahabaan ng paliko-likong ilog at sa ibabaw at sa ilalim ng mga kahanga-hangang tulay. Ang modernong Europa ay itinayo sa paligid ng riles at ginawang maglakbay sa pamamagitan ng tren. At pagkatapos ay magsisimula ang pakikipagsapalaran sa paglalakbay sa labas mismo ng pinto.
Romantiko at klasiko. Mayroong isang bagay na partikular na romantiko at klasiko tungkol sa mga paglalakbay sa tren, at ang tren ay nagbigay inspirasyon sa maraming kwento, kanta at magagandang ideya. Binago ng mga riles ang buong lipunan, at ang unang tunay na paglalakbay ng maraming tao ay sa pamamagitan ng tren. Madaling pakiramdam na bahagi ka ng kasaysayan kapag nakaupo ka at lumangoy sa parehong magagandang tanawin tulad ng ginawa ng marami pang iba noon. Ang pinakahuling anyo ng paglalakbay. Kapag nagbiyahe ka sa pamamagitan ng tren, talagang marami kang makukuha sa biyahe. Mayroong parehong oras at espasyo para umupo at mangarap ng gising, magbasa ng magandang libro, iunat ang iyong mga paa sa daan, bisitahin ang dining car, magsaya kasama ang pamilya sa mga laro at laro, umidlip o matulog ng mahimbing at magsaya ang ganda ng view sa daan. Walang mga pila sa motorway at abala sa paradahan, walang pagmamadali sa paliparan at masikip na upuan sa eroplano. Ang paglalakbay sa tren ay para sa mga taong nasisiyahan sa buhay, at sa tren, ang oras ay sa iyo, tulad ng isang kilalang slogan. Siyempre, ang isang tren ay maaaring maantala sa daan, ngunit sa kabutihang palad mayroong maraming mga bagay na maaari mong gawin sa board, at pagkatapos ay lumipas ang oras. Ang paglalakbay sa tren ay hindi lamang isang bagay ng pagkuha mula sa bahay patungo sa iyong destinasyon sa bakasyon. Ang paglalakbay sa tren ay isang holiday mismo. Ito ay luho sa riles at ang pinakahuling paraan sa paglalakbay. Ito ay noong unang panahon, at ito ay hanggang ngayon. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.